Kananga Hunters.
Hala, kung araw magsugod na wak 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 wak. Pag-abot na ako 1962.
Ibang klase.
Lahi.
Waslay kanal na yun, hello kanal, walang kanal din ng ungon doon.
Ha?
May kanal diri.
Wala.
Kanang sa lang buk nga mahaba.
Taas.
Pero na mo, pero na ni mapitang ka kik kik ala ala.
Ang kanang kiki kiki kiki.
Ah, Ay hayop na hayop na.
Ila ng hayop. Oo, ila ng hayop.
Pero ungo po na, ungo po na.
Ungo po na. So, sorry, sorry na mo. Kay diya mo ko na nakapuyo man ko diya sa Diyos. Sa diyan. So, wakwak niya to. Wala.
Ano lagi nabog no?
Oo. Kanang lain ang mata ang ungo kay buwak ay mata.
Buwa kayo.
Niya ang buhok niya taas kayo.
Kalkag kalkag.
Kalkag, kalkag pa.
Na mabago pa sa kanyo. Kanyo no. Ano?
Oo.
Grabe no.
No. Nirado na gud ni ato kay wakwak.
Pero
Magandang gabi, mga hunters. Nandito pa kami sa sinasabi ng ni nanay na may aswang talaga dito. At ito, mga episode is part 2 na to. At ngayon, gagawin namin, balikan namin yung bahay na yan. At larga, at tara.
Magandang gabi, hunters. Pangalawang episode namin. Ang aswang. Sabi ni nanay, pupunta namin sa kubo kung nandiyan pa ngayon. Dahil sabi, namatahan kasi ni nanay. Nandun ngayon, kung may makita, vlog kasi namin to eh. Hunting. So, kung may makita mo kami, itong vlog namin, hunters, siya nga pala, shoutout nga pala sa yung nag-vlog sa amin.
Vlog namin. Ito po ay hindi po matawag na scripted. Aswang po yun. Hindi po biro yung vlogger. Kung kayo sa kalagayan namin, baka kayo matakot, baka kayo mangilabot. Hindi biro po ito, sinasabi ko sa inyo. Kaya, thank you po sa nagbasa sa amin, o sa mga followers na nakasubaybay sa amin sa aking YouTube channel, Tony Hunter`s Vlogger TV YouTube channel. Pupunta namin ngayon kubo ngayon. Sana matagpuan namin o wala man. Kayo naman. Basta tuloy lang. Like, share, subscribe po. I-search nyo lang Tony Hunter`s Vlogger TV YouTube channel. Thank you. Tara, let's go. Oo, Hunters.
Ito po yung bahay.
Oo.
Yung wala na, kuwan, may aswang.
Balikan namin.
Kasi ang sabi ni nanay na meron talaga. Tingnan namin kung meron or wala. Kayo na lang bahala ang maghusga kung ano ang kuwan niyo. At silipin natin.
Oo, sige. Uy, tao, Hunters. May tao. Tao.
Meron talaga?
May tumunog, may tumunog. Tumunog, Hunters.
Tingnan natin.
Uy, uy. May mata, may tao yata sa loob, Hunters. May tao yata. May tao yata, Hunters.
Ano dito? I-ano mo, i-ano mo. Ano mo, ano mo?
Wala, Hunters, wala.
Maraming damo. Delikado pa tayo dyan.
Oh, sige, yes.
Anong gagawin natin?
Sige, sige.
Anong gagawin natin?
Ikutin natin kung saan man. Sa kabila, sa kabila, sa kabila. Sige. Nakakatakot. Nakakatakot, Hunters, nakakatakot. Hindi biro, nakakatakot, Hunters.
Ito, mga ka-hunters. Ito nga kubo or anong tawag nito? Anong tawag nito? Bahay or kubo?
Bahay lang, bahay,
bahay. Bahay kasi, ano, native. Native talaga kasi yung
Yung Kawayan, oh.
kayali. Oh, kayali, kung sa Tagalog pa. Ano bang masasabi niyo nito?
Gubat, gubat. Nakakatakot.
Liblib or masukal?
Pangalawang
Pangalawang episode.
Pangalawang vlog natin ito, Hunters.
Kami sige naman nakita
Kasi
sabi ni nanay kasi, totoo talagang aswang talaga sila dalawa. Aswang talaga sila. Hindi mo alam kung saan galing.
At hindi may babalik kung hindi nagsabi si nanay na meron daw dito. Kasi sabi ng nanay na tingnan ninyo doon kasi may nakikita daw niya. Kung ano ba yon. At kung hindi sa kanya, hindi kami babalik kasi oh, tingnan niyo yung paligid oh, napakadelikado pa.
Nakakatakot talaga.
Lilim.
Hindi mo sabi na scripted itong ano namin. Kung ito ay, kala nyo, Kala namin scripted yung gawa namin dito.
Okay lang yan.
Ito talagang ay tawag katotohanan gano'n namin talaga. Kaya sa inyo kung ano nyo.
Thank you, thank you sa inyo.
Thank you sa inyo, boss. Ano lang nyo.
Tingnan na lang niyo yung video namin.
Basta hunting lang kami. Ano kami.
Patuloy lang kami. Pa rin.
Okay. Sige, Katos.
Ano, silipin natin lagi.
Silipin. Kung talaga may tao.
Wala dito, Hunters.
Parang may tumutunog, Hunters. Parang may tumutunog talaga. Parang may tumutunog, oh. Pero hindi makapasok siya. Ang pinto sarado. Sarado ang pinto.
Magat yan, no?
Atras ka tayo, atras tayo konti. Atras, atras tayo konti. Meron talaga, meron, meron. Lalaki, lalaki.
Sana kayo babae?
Bukas, patay na bukas ng pinto. Oh. Ay, nagbukas talaga, oh.
Sara, oh.
Nakasarado, nakasarado.
Tingnan yung taas.
Makasara sila pinto namin.
Ano, balik na doon? Baka makatakot. Makatakot ah.
Oh, nakakatakot. Nasa sa kapis lang. Kung may tumutunog. Talagang hindi biro maging ano. Ha?
Hunters.
Uy! Uy, may tumutunog, may tumutunog. Uy! Dapat, dapat. Nakakatakot, nakakatakot, nakakatakot. Uy! Paligid yung. Isa, isa, isa lang, isa lang. Uy!
Tingnan mo yun doon, oh.
Uy! Oo, talagang may,
Hindi ba, hindi, hindi, hindi. Oh. Yan nga.
Ito yung ano,
Ito na bahay na yan.
Yung bahay na yan. Ito yung bahay
Palagay ko, pag lumapit ta,
Pag uy, uy. Bumukas sa pinto.
Bukas.
Uy, bintana, bintana, bumukas yung bintana.
Ha? Lapit sa bantay, lapit natin.
Baka lumabas yan.
Oo. Nakakatakot talaga. Uy, uy, uy.
Uy, tumunog. Uy, sa lalim.
Grabe, nakakatakot. Uy, nakakatakot, grabe na. Nakakatakot. Dito, dito. Uy, uy, nakakatakot. Bumuksan ang bintana. Uy, uy, bumuksan ang bintana to. Ba't kayo ganun? Bintana.
Ano, Kiders?
Ha?
Ano, Kiders?
Oh.
Tama na. Ano? Hinto na tayo?
Ano? Okay. Baka may tao. Sige, sige.
Oo, hinto na tayo.
Dito tayo. Ano, ikat ka lang, ikat, ikat.
Oo, kat na, kat na.
Paalam, paalam, mga matas. Paalam. Oh, nakakatakot. Paalam, paalam, paalam. Thank you, paalam.
Abangan lang niyo.
Oh, like na lang, share, subscribe po. Tony Hunters Vlogger TV YouTube channel.
I-follow na lang sa amin.
Paalam, mga followers. Babalikan muli, balikan.
Shout out pala sila lahat.
Matitsupuan din namin yan. Papasukin namin to again. Shout out lahat, ha. Shout out. Thank you. Paalam.
Thank you, thank you, thank you.
Kananga Hunters.